So far, ano yung mga lesson na nakuha mo sa pagsisimula ng negosyo na pwede mong i-share?
Um, lesson would be to ask, not just to ask, parang kailangan tama rin yung tanong mo.
Mm.
Na kapag ka gusto mo ng business, alam mo kung sinong tao yung dapat mong lapitan.
Mm.
Alam mo kung sino yung um, mga suppliers mo, kung totoo ba. Na-scam na rin po kasi ako ng mga suppliers
Mm.
Uy, gano'n?
before.
Hmm.
Yes po, lalo na sa prutas.
Mm.
Um, kapag ka hindi ka sigurado, ang gagawin mo, deliver muna or upon pick up, saka pa lang magbabayad.
Mm.
Mm.
Tapos, nag-background checking ako, okay siya. Pero pagdating nung kukunin ko na yung products, biglang naka-block na pala ako. So, yun. May mga times na ganun.
Mm.
One thing would be to consider is yung freshness ng fruits.
Oo, oo.
Yes po. Isa pa, yes po.
Importante kasi yun, oo.
Mm, minsan nahaluan 'no?
Yes po. Tapos, ah, iba-iba po kasi yung prutas kung paano sila i-handle. Yung iba ire-ref, yung iba naka, nasa labas lang.
Mm, mm.
Mm.
Ayan po. Marami rin po eh.